Guys, uh, nandito ako sa Antipolo. Pinutol ko tong isang sanga. Actually, ito yung main main trunk o branch ng na ano, Guyabano. Pinutol ko kasi lumago na tong itong side shoot niya. Ayan, naka-slant, may bunga na nga. Kasi kaya ako siya pinutol dahil hindi rin naman siya gaanong naarawan, tumataas lang ng tumataas. Hinahabol niya yung araw doon, gawa nitong katabing puno ng nara nalililiman. So effective itong gamit kong lagari na in-order ni Missus sa Shopee. Napakabilis kaputol. Pinutol ko rin tong, o nagpruning din ako nitong ano, miracle fruit. May bunga na rin, oh. Itong mga bunga na to, nalalaglag yan, gawa nga ng nalililiman nito. May mga bunga na rin nung pinutol ko, nakakapanghinayang, pero hindi rin naman kasi tutuloy itong mga to. Garantisado yan, nakailang bunga yan. Tapos malalaglag lang. Kulang siguro sa nutrients o sa araw. Ito, hinayang na hinayang si Missus Daming bunga. Ayan, oh. Daming bunga. Ayan po. Oh. Meron pang malaki rito. Ayan, oh. Ito, buo na to. Pero wala rin to. Ito, ayan, oh. Bin, inano na nga ng langgam. Ano na rin to eh, tutusukin din to ng fruit flies kasi hindi ko rin naman mababalutan yung gawa nung napakataas ng puno. So napakadaming bunga. Ayan, oh. Ah, ganun talaga, sacrifice. Hindi rin naman mapapakinabangan yan. Kasi may experience kami. Yung meron akong isang puno pa doon. Dami naming harvest, apat yata yun o lima, ang lalaki. Pero nung binuksan namin, may mga uod sa loob. Tapos nangitim. Ah, nangitlog yung fruit flies. So sayang.
Kaya ang ginawa ko, pinutol ko ito. Sana itong, hindi ko alam kung ano to, yung pinakamata, kung may uusbong dito na bagong shoots o kaya dito. O kung may umusbong dyan, patutuloyin ko. At least mababa na siya. Tapos itong puno na to, sana maisipan ng may-ari na putulin yan kahit isa lang. Itong nasa may kalsada. Pag naputol yan, malaking bagay yan sa akin dahil maaarawan tong mga tanim ko rito. May mga tanim kasi akong dragon fruit dito. May saging pa nga. Senyorita. Okay guys, yun lang. Pinakita ko lang sa inyo. Effective to, effective. Itong in-order ni Missus sa Shopee, hindi ko alam kung anong klaseng lagari ito. Kaya ginanahan ako magputol. Kung pwede nga lang, putulin ko pa yan eh. Kaso baka magalit yung may-ari. Okay, hanggang dito na lang. God bless.